Hoy, mga kaibigan! Ngayon, tatalakayin natin ang isa sa mga pinakasikat na pelikula sa martial arts, Fist of Legend, Fist of Legend, o sa Espanya, Leyenda de Lucha. Kung mahilig ka sa martial arts, dapat mong panoorin ang pelikulang ito. Kaya, kumuha na ng popcorn, humanda, at simulan na natin. Ang Fist of Legend ay isang obra maestra mula Hong Kong noong 194 sa direksyon ni Gordon Chan. Pero ano ang nagpapa-espesyal sa pelikulang ito? Una sa lahat, bida rito ang alamat na si Jet Li. Tama, si Jet Li sa kanyang pinakamagaling, nagpapakita ng ilan sa mga pinakakahanga-hangang eksena ng laban. Ang pelikula ay naganap noong 197, noong ikalawang digmaang Sino-Hapones. Ginagampanan ni Jet Li si Chen Zhen, isang estudyante ng maalamat na si Huo Yuanjia. Nang malaman ni Chen na ang kanyang guro ay napatay sa isang laban kontra sa isang Japanese wrestler, bumalik siya sa Shanghai para alamin ang katotohanan. Ang sumunod ay isang kapanapanabik na kwento ng karangalan, katapatan, at siyempre, matinding mga eksena ng laban. Ngayon, pag-usapan natin ang koreografiya. Ang mga eksena ng laban sa Fist of Legend ay talagang kahanga-hanga. Si Yuen Woo-ping, ang maalamat na action choreographer na nagtrabaho sa The Matrix at Crouching Tiger, Hidden Dragon, ay lumikha ng ilan sa mga pinakamakatotohanan at maayos na eksena ng laban sa kasaysayan ng pelikula. Ang bawat suntok, bawat sipa, bawat pag-block ay tunay at malakas. Halos maramdaman mo ang kanilang lakas sa screen. Pero, hindi lang aksyon ang nagpapagaling sa pelikulang ito. Ang kwento ay puno ng emosyon at kontekstong pangkasaysayan. Tinatalakay nito ang mga tema ng nasyonalismo, tensyon sa lahi, at ang pakikibaka para sa pagkakakilanlan. Ang pagganap ni Jet Li bilang Chen Zhen ay malakas at may lalim. Binibigyan niya ng lalim ang karakter, kaya susuportahan mo siya sa buong pelikula. At huwag nating kalimutan ang musika. Ang musika ni Joseph Ko ay nagdaragdag ng epic dimension sa pelikula. Ito ay perpektong tumutugma sa matinding mga eksena ng laban at mga madamdaming sandali na ginagawang mas nakakaengganyo ang karanasan sa panonood. Kaya, bakit mo dapat panoorin ang Fist of Legend?
Dahil ito ang perpektong kombinasyon ng nakamamanghang martial arts, isang nakakaakit na kwento, at mga di malilimutang pagganap. Ang pelikulang ito ay nananatiling klasiko at patuloy na nagbigay inspirasyon sa mga mahilig sa martial arts sa buong mundo. Kung hindi mo pa ito napapanood, gawin mo ang iyong sarili ng isang pabor at panoorin ang Fist of Legend. Maniwala ka sa akin, hindi ka magsisisi. At kung napanood mo na ito, bakit hindi mo ulit panoorin? Napakaganda nito. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para hindi mo makaligtaan ang mga bagong video tungkol sa martial arts. Hanggang sa muli!